Part of the, ano na ako.
Oo.
Part of the real.
Part na ano yan, Vince.
Say hi!
Shout out! Wala. Shout out sa inyo lahat.
No, si, si ano?
Shout out daw sa'yo.
<laughs> Nag- nag-away pa.
Ano ka si Diwata?
Shout out daw sa'yo.
Diwata. Shout out sa'yo.
Ganyan po yung dalawa na yan kasi ano yan eh. Ano ba tawag doon, Toy?
Ah, ano?
Ano ba kami?
Hipag.
Hipag, oh, hipag.
Sipag ba yun?
Oo.
Ah.
Ba't ko si Mumon? Kapatid ay. Ba't ko si Mumon? Asawa mo. Pag lalaki, bayaw.
Oo, pag lalaki ba yan?
Ah, pag lalaki ba niya?
Oo.
Grabe, nag- nandito na ako. Di ko pa alam yung tawag sa ganun. <laughs>
Oo.
May ano dito? Lesson learned na ako.
Shoutout. Ingat nga pala kay Momon. Ingat ka ba daw palagi?
Ingat kita palagi.
Mon! Andito yung sweetheart mo, Mon, oh. <laughs> Papanood yan. Tata tawa, tawa na tawa yan.
Picture lang, wala shout out.
Tawa na tawa yan si Momon sa akin.
Lilipas.
Ang sakit sa ulo.
Lilipas din yan, kuya.
Lilip, lilipas siya. Kuya, Diwata pa shoutout birthday sa papa ko. Shoutout sa papa ko. Sa papa ko.
Ang papa mo.
Ayoko na.
Mumon.
Kay Mumon.
<laughs>
Sige, kami.